Ayan, alright mga padi. So ito na yung ating Lancer Itlog na na-vlog natin, nasa video natin nung last week, Sabado. Ngayon, kung maalala ninyo, yung problema nito, ito yung may idle issue, may aircon issue, tapos may issue rin sa kanyang ECU. Ito yung mga padi. So ngayon, naparepair na natin yung ECU niya and chinek na natin din lahat ng mga kailangan natin i-check. At marami siyang sekreto mga padi. Kasi nung last time, yung andar neto sa idle issue niya, palyado siya, pinalitan natin na injector, nag-okay na siya. Tapos meron pa rin siyang misfiring and hindi pa rin ganun kaganda yung response ng makina niya, para pa rin siyang may nabibilaukan. Tapos kapag naka-aircon, kapag nirevolusyon mo, na ano siya, para siyang naghihingay-ngalo. Kung maalala niyo yung video natin, yung pumapalag siya pag naka-aircon tapos nirev natin. So ngayon, yun nga lang, magiging problema ni Bossing kapag galing sa takbo or kapag nag-load siya ng aircon mga padi, mahihirapan yung kanyang makina. Tapos yung TPS niya, iba na rin yung ano, setting, oh. Kaya mga padi. Ayan. Dito tayo dito mga padi. Obserba pa natin yung andar natin ditong Lancer ni Bossing. Nagkakaproblema pa. Medyo may mga pumapalag-palag pa. Tapos yun nga, pag nag-aircon siya, mamamatay itong makina nito ni Bossing. So ngayon, ito na yung andar niya mga padi. No? Yan. Naka-aircon niya mga padi. Yan, naka-aircon niya na. Ire-revolusyon natin mga padi. Ayun, alright. Diba? Hindi na siya pumapalag. Pino na yung andar ng makina niya. Wala na rin siya mga misfiring mga padi. Na-resolve na natin yung issue niya. Tapos yung isa pa, yung ECU niya may issue doon sa IC na nagko-control doon sa servo mga padi. So naparepair na natin ngayon yung servo niya. Ayan yung servo niya. And luckily, working yung servo ni Bossing. Oh, working. Problema lang talaga is ECU, wala nagko-control, no mga padi. Tapos isa pa mga padi, may sekreto pa to na natuklasan namin. Wala kasi siyang check engine light doon sa loob, sa gauge. Pag on mo ng susi, walang check engine, patay. Yun pala, sadyang pinatay siguro to nung previous na gumawa or bago niya nakuha, hindi natin alam na basta nakapatay siya. So ngayon, binuhay natin. Yun pala, nakailaw talaga yung check engine niya. And yun nga, so trinace up namin bakit nakailaw yung check engine, in-scan natin. May mga DTC tayong nakita. Yung DTC na nakita natin is tinutukoy niya is yung TPS at yung kanyang map sensor mga padi. Ayan. So yung map sensor niya, sira na din. May problema na sa pagbabasa ng map sensor, naka-check engine, kaya meron siyang misfire at para siya nabibilaukan pag nire-revolution mo. Tapos yung TPS niya naman din, kaya pala nahirapan din kami i-calibrate kasi Mali yung sequence ng wiring. So ginalaw yung mga wire doon sa socket. So bali-baliktad ang pagkakakabit. Kaya pala pag nirevolusyon mo siya, minsan para siya mamamatay. So nahirapan kami calibrate. Yun pala, upon checking, mali yung pagkakasunod-sunod ng wiring doon. Alright. Yung sa servo niya, okay naman din yung ano, okay naman din yung sequence ng wiring niya, tama. Ayan, tapos yung sa aircon niya, kaya siya pag nirev mo tas naka-aircon para siya mamamatay dahil nga nag-high pressure yung system. So ngayon yan, ang ganda ng andar niya, pino na yung andar ng makina, lumabas na rin yung power niya. Ayan, aircon reprocess na rin natin siya bago na yung dryer niya. Kasi isipin mo, 5 years na yung kila Bossing, ngayon niya palang napaservice yung aircon. Ngayon, sobrang lamig na. Tsaka wala na tayong high pressure mga padi. Yung pressure niya dati, nasa 200. So ngayon, napababa na natin yung kanyang pressure mga padi. Ayan. So ayan, naka-aircon niya. Kanina pa umaandar, re-revolusyon natin ulit mga padi. O, diba? Wala nang dropping. Alright. So ibabiyahe kasi ito ni Bossing sa Albay. Kaya kailangan ito ni Bossing sa sasakyan niya mga padi. All good sa tayo dito. Nabuhay na rin natin yung check engine niya. Pinailaw na rin natin yung check engine. Tapos yung huli pang ginawa natin is yung kanyang oil sending unit. Hindi kasi umiilaw yung sa oil indicator niya dito sa gauge. Ito, patayin ko muna. Para makita nyo mga padi. Yan, on natin. Kompleto na yung ilaw. Dati kasi walang ilaw ang battery indicator at yung sa ano niya, sa oil gauge niya, wala. So ngayon, ayan. Namatay yung check engine. Start natin. Okay, patay na rin yung oil. Oh, di ba? So yun. Hindi ko lang natanong kay Bossing kung dati pa yan, no, servo niya, oh. Inon ko yung aircon, no, laban. Ngayon, isa na lang napansin namin dito sa unit ni Bossing is yung kanyang steering assist, no? Pag kinakabit namin yung steering assist, sinusupply namin ng negative signal, hindi nagfa-function. So most likely, dahil gumagana naman yung idle up niya sa aircon, possible may issue pa tayo sa wiring doon. Pero hindi naman na ganoon sobrang importante yung steering assist, no? Additional assist lang naman yun eh. Pero yung main issue ni Bossing na pumapalag yung makina at palyado. Isipin mo, ang tagal na ni Bossing tinatyaga itong sasakyan niya na 1 year na palyado yung andar. Tapos yun, although ginagamit-gamit niya doon lang daw sa kanila, pero still, palyado pa rin yung sasakyan, no? So ngayon, na-resolve natin. Kaya pala palyado kasi sira map sensor, may problema yung TPS, tapos yung ECU, may issue din yung ECU. So multiple ang problema nitong kay Bossing. So yun yung paulit-ulit namin sinasabi sa inyo lagi mga padi, na kapag mga idle issue talaga mga padi, maraming pagmumulan yan mga padi. Kaya mahirap mag-judge agad or sumagot agad sa mga inquiries nyo. Ito po yung problema ng ganito, ganyan. Eh, iba-iba po talaga yung case. Iba-iba yung case nito kay Bossing. Kay Bossing, injector. Main issue, injector. So okay na yung injector. Tapos yung pala, may tinatagong problema, di ba, no? Yung check engine niya, tinanggal yung bulb. Walang bulb. Kaya, di ba? Kaya minsan may mga hocus-pocus talagang ginagawa sa mga sasakyan na Pag hindi mo masyadong alam yung pag-check, eh talagang madadali ka. So yun. So ngayon, tingnan naman natin yung lamig ng aircon ni Bossing, na aircon repair natin siya. Tingnan natin yung lamig ngayon, no, mga padi. Yan, so ayan mga padi, in terms naman ng lamig mga padi, oh, di ba? Ayaw mo pa niyan. 7.6 yung lamig on idle. Ah, di mo kaya. I-revolusyon natin mga padi, ha. Okay, maandar tayo. O, tingnan natin kung bababa pa yung lamig na yan ni Bossing. O, bumababa pa, di ba? Nire-rev ko yan ng mga almost 2,000, mga 1.6, 1.7. O, di ba bumababa pa. Ah, sobrang lamig na. Matutuwa nito si Bossing. Isipin mo, 5 taon niya itong hawak sa sasakyan na to, hindi niya pa napalinis yung aircon mga padi. Nakita niyo naman yung itsura ng evaporator niya, talagang naman nanlilimahid na sa lumot, no mga padi. Yan, nag-automatic na siya. Automatic na siya sa 6.2. Tapos, kagandahan ng mga padi, yung kanyang idle, o, di ba? Maintain lang yung idle ni Bossing. O, pwede na itong ibiyahe ni Bossing. Yun, so ayun mga padi, tapos na natin tong unit na to, nagawa natin lahat ng kailangan natin gawin. Isa na lang problema niya, hindi naman actually problema, pero yung napansin na lang namin is yung nakarekta na lang yung fan ni Bossing. Pero other than that, all goods naman yung makina niya. Wala na yung palya. Yun ang pinaka-importante, wala nang palya. Na-resolve natin yung palya. Napagana natin yung kanya servo, hindi man natin nabalik na 100% like, kasi wala tayong steering assist. Pero yung pinaka main function, yung idle up sa aircon is okay. Tapos hindi na siya nangangatal kapag naka-aircon. Yun ang pinaka-importante. So yun. So yun lang mga padi. So hopefully medyo meron nakuha kayong mga idea sa video natin na to. Baka just in case na experience nyo yung same problema itong kay Bossing, possible kasi sa mga nabanggit ko, possible na isa doon sa mga nabanggit ko is nai-encounter nyo din, no? So yung mga padi, kung napanood nyo itong video ninyo mga padi, i-comment nyo naman kung taga saan kayo, kung ano ang Lancer ninyo mga padi. Tingnan natin kung hanggang saan umabot itong video na to. Alright? Thank you mga padi.